Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga pinakakontrobersyal na karakter sa Biblia, ilang pangalan ang agad na naiisip. Ngayon ay tuklasin natin ang kwento ng anim na lalaki na ang mga aksyon ay minarkahan ang kasaysayan ng Biblia para sa kasamaang dulot nila. At ang huli sa kanila ay walang alinlangan ang pinakatrahedya. Nasa ika-6 na pwesto si Herodes the Great na kilala sa kanyang kalupitan at sa kanyang pagtatangka na alisin ang bagong panganak na si Jesus sa pamamagitan ng pag-uutos na patayin ang mga bata sa Bethlehem. Sa ikalimang lugar ay ang paraon ng pag-alis, na ang katigasan ng ulo ay nagpapanatili sa mga tao ng Israel na alipin sa loob ng mga dekada, na lumalaban sa mga himala ng Diyos. Sa ikaapat na lugar, mayroon tayong Haring Nabucodonosor II na responsable sa pagwasak sa Jerusalem at sa pagkatapon sa Babylonia. Sa ikatlong pwesto ay isa pang hari na may parehong pangalan, Nebuchadnezzar I, na nagtayo ng ginintuang rebulto at humiling ng pagsamba sa ilalim ng parusang kamatayan, humarap sa tatlong kabataang Hudyo na tapat sa Diyos. Sa pangalawang lugar ay si Saul, ang unang hari ng Israel na nawala ang kanyang banal na pagpapala dahil sa paulit-ulit na pagsuway at paghanap ng patnubay sa mga ipinagbabawal na gawain. At sa wakas, nangunguna sa pinakamasama si Judas Iscariote, ang apostol na nagkanulo kay Jesus para sa 30 pirasong pilak, isang pagkilos na magpapabago sa takbo ng kasaysayan ng tao. Ang mga karakter na ito ay nagsisilbing mga babala tungkol sa kapangyarihan, ambisyon, at mga pagpili na humahantong sa moral na kailaliman. Madilim ang kanilang mga kwento, ngunit nagtuturo din sila ng mahahalagang espiritual na aral.